Hi guys! Good evening, good evening, good evening sa inyong lahat! Ayan, for today's video guys, actually, ah, uh, hindi ako uh, sumakay ng train tonight. Ngayong gabi kasi, uh, dumiretso ako sa uh, sa pinakalas na bus stop na uh, bababaan ko. Kasi nga may dinaanan ako. At ayun, nagpabili na naman ng vape. Vape yung parang sigarilyo, yung kasama ko sa work. So, uh, dinaanan ko na lang kasi nga medyo malapit, medyo, medyo, medyo malapit lang naman dito sa tinitirhan ko. So, ah, uh, dinaanan, di, dinaanan ko na lang ngayon. Ngayon ko siya dinaanan, ngayon ko siya binili kasi nga kung bukas pa, kung bukas ko pa siya pupuntahan is mag-iiba yung way ko papunta ng train station. So, dinaanan ko siya ngayon and kasi uh, mainit sa tanghali. Kasi alam niyo naman, uh, twelve thirty ako lumalabas ng bahay. So, madadatnan ko talaga ang init ng araw or panahon. So, ayan, nabili ko na rin naman. So, pauwi na tayo. Pauwi na tayo. So, mamaya ulit guys, update ko kayo kasi medyo madilim dito ang dinadaanan ko. So, ito na guys. Ayan. Pasensya na kasi nga <laughs> napakadilim ng dinadaanan natin and may mga lights naman kasi nga iba yung dinaanan ko. Parang shortcut lang siya. So ayan, dadaan tayo ng isang uh, grocery. I don't know, ay, hindi ko alam kung anong tawag siya, grocery ba or uh, ewan ko, basta bilihan ng mga mga like mga shampoo, mga pangbahay lang. So bibili tayo ng uh, pang hot oil para sa ating hair and bibili rin tayo ng ilaw kasi napundi na yung ilaw ko sa kwarto. So bibili tayo ng ilaw tsaka conditioner. So ayun na nga guys, magpapatuloy tayo. Pasensya na naputol ko yung uh, video kasi nga napaka sobrang dilim. Napaka sobrang dilim ng dinadaanan natin kasi nga shortcut yung dinaanan ko. And dadaan tayo ngayon sa bilihan ng mga conditioner ko at saka uh, ilaw kasi pundido na yung ilaw ko sa kwarto. Napakadilim, dalawang gabi na. Pundi yung ano ko, dalawa or tatlong gabi na. So dadaan muna tayo para bumili ng ilaw tsaka yung pang hot oil ko na actually kasi hindi ako gumagamit ng conditioner, yung pang hot oil ang ginagamit ko, uh, gawing conditioner.
So, daan muna tayo para bumili and papakita ko sa inyo kung saan ako bibili uh, para alam nyo yung mga ginagamit ko para sa hair ko. So, tawid na tayo guys. So, ayan, tawid na tayo. Takbo, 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 takbo. Kasi nagbibideo tayo. So, dito tayo bibili sa loob na to. Dito tayo bibili ng pang hot oil na ginagawa kong conditioner. Ayan, Gift Lux. So, papasok tayo dyan sa loob para bumili ng ating uh, pundidong ilaw at conditioner. Ayun. Kitang-kita ko na yung conditioner na ginagamit ko sa hair. Ito siya. Ayan, oh. Keratin hot oil. Tapos, yung ilaw. Saan tayo makakakuha ng ilaw? Doon yata, ilaw. Yan, meron din sila mga ano rito guys. Mga damit-damit. Ganyan. Excuse me. Excuse me.
Hello.
So ayan guys, nakabili na tayo. And bumili na rin pala ako ng hair color. Bumili na rin akong pang hair color ko kasi mag-hair color ako bukas. Dahil nga napakaano na ng hair ko, oh. Yung tubo ng hair ko, super black na. Kaya mapapansin nyo naman. So, mag-hair color tayo bukas. Dahil tayo lang rin bukas sa work. So, mag-hair color tayo. Kakaloka yung mga dinadaanan ko guys. Alam nyo ba yon? Nakakaloka lahat ng dinadaanan ko. Kasi, tawag niyan, ah, uh, ang pangit ng mga lightning, lightning, lightning ng mga ilaw, and then, sutsot tayo ng sutsot sa mga <laughs> sa mga sasakyan. So, ayun, pauwi na rin tayo sa wakas dahil nabili na natin yung ano. Buti na lang kamo guys, uh, hindi ko nakalimutan yung pang hair color. Yun pa naman talaga yung isa sa mga rason ko kung bakit ako pumayag na uh, ako na lang bumili ng uh, vape instead na yung isang kasama ko na pwede siyang bumili. Pero anyway, kasi nga hindi rin siya napapayag ng kasama ko dahil nga day off niya. At ayun, ako na lang yung nautusan. Ayan, kaya ako na lang yung bumili dahil nga may pasok ako bukas. So, ayun, thanks God nakabili na rin ako ng hair color para magko-color na ako bukas and hindi na ako Mag-aano na itim na yung hair ko. So, ayan, naglalakad na tayo. Malapit na tayo sa bahay. Actually, malapit, <laughs> malapit lang talaga sa bahay. Medyo lang naman na malayo kasi nga, mas pinili kong daanan na lang ngayon yung mabibilhin ko kaysa bukas pa. Dahil nga mainit yung panahon. So, ayan, nasa harapan ko na halos yung building namin. So, ayan. So, puro sono. Ilan, nakailan sono kaya ako? Ayun, ang daming tao ngayon. Ang daming tao. Ay, nakakaloka. So, mamaya ulit guys, update ko kayo pag nasa bahay na tayo kasi uh, nandito lang rin naman tayo sa baba ng building ko. So, mamaya ulit guys. Love you. Ayan, nandito na ako sa bahay. And nakapagbihis na rin ako. And nagluluto ako ng noodles. Ayan. Tapos yung kasama ko naman nagluluto ng bread na paratha. Actually, pinaiinit niya lang. Kasi nga, ano na yan, uh, nabibili lang yan sa grocery. So, pinaiinit niya lang. And then, ready to eat na. Ganun. Ay! Ha? I don't know din.
Wala wifi.
Nag-ano ko eh. Nagre-record lang ako. Hindi ko alam. Pero alam ko meron kasi naka ano ko eh.
Wala, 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 wala.
May dumarating na ano, wala? Ba't may dumating na message kanina? Ngayon lang ba? Ah, ngayon lang?
Ngayon na wala.
O baka ma mamaya, nawawala-wala na kasi yung ano natin, dahil. Signal natin. Kaya, nawawala-wala na yung signal namin dito dahil nga, hindi ko alam. Baka medyo naluluma na yung ano namin, yung wifi na eh, ano namin dito, uh, connection. So, no choice kami kung ganun talaga yung magiging sitwasyon ng wifi namin. So, ayan. Diyan muna kayo, tumayo kayo dyan. Patay oras, at least may ma-upload tayo. Ere! Buti na lang binigyan ako ng, ay! Akala ko birhen.
Abay!
Akala ko si Mama Mary biglang sumulpot.
Nambobola siya, oh.
Ay, bigla ka sumulpot siya eh.
Masarap yan no, pag pinaiinit, no? Yung tinapay na yan. But hindi ako fan ng ganyan kumain eh. Daming ano, daming labahan. Pila-pila sila. Tingnan yung mga labahan, guys. Hmm. Oh, kita nyo? Actually, laundry shop kami dito. Ayan, oh. Meron pa, ayan. Laundry shop talaga yung bahay namin, guys. Hindi talaga to boarding house. Laundry shop. Ayan, so ano na, Day? Ay, hindi ko na papatayin, Day. Ha? Hello? Hindi ko na ba papatayin?
Ay, patayin mo.
How about Sheila? Kasi si Sheila mag-ano, di ba? Mag-noodles niya. Ayan, tapos na tayong mag-ano, mag-noodles, magluto ng noodles and basagan natin ng itlog. Let's eat, guys! Let's eat! Kain na tayo! Noodles with ano, ito. Ayan. Ano ba yan? Langgonisa ba to? Langgonisa. Ewan ko kung ano to. Basta kainin na lang natin kasi grasya, hindi dapat tinatanggihan. Meron, Day. Babalik lang yan, Day, after mga thirty minutes. Don't you worry. You're off tomorrow. Kain muna ako, guys. Thank you so much. Bye-bye. I love you all.